Amazing morning, everyone! Ang topic natin ngayon ay gratitude. Ano ba itong gratitude? Ito yung meron kang pusong mapagpasalamat. Alam mo ba na kapag ang isang tao ay marunong magpasalamat, kahit sa maliit na bagay, ay lalo pa siyang madadagdagan? Ito nga ang sinabi ni Oprah Winfrey, "Be thankful for what you have, you will end up having more. If you concentrate on what you don't have, you will never ever have enough." Kapag ikaw pala ay tao mapagpasalamat, yung giver ay lalo pang magbibigay sa'yo. Kasi kahit ikaw naman ang giver, halimbawa may binigyan kang kakilala mo, tinulungan mo, tapos hindi nagpasalamat. Tapos meron kang binigyan naman, kahit maliit na bagay lang na kaibigan mo, pero grabe siya magpasalamat sa'yo. So ang nangyayari ngayon, hinahanap mo yung joy na ganun. Kasi ang joy ng giver nakadepende sa respond ng receiver. Eh yung binigyan mo na kakilala o kaibigan mo, grabe magpasalamat sa'yo, ang gagawin mo ngayon, nasa isip mo siya palagi. Every time na meron kang gustong bigyan, siya ay palagi mong bibigyan. Kasi iba siya magpasalamat eh. Sobrang grateful niya eh. Kaya nga importante, kung gusto natin magkaroon pa ng mga bagay na wala pa tayo, dapat marunong tayo magpasalamat sa mga bagay na meron tayo. Tandaan natin, ito ang sinabi ni Apostol Pablo sa 1 Thessalonians 5:18. "Give thanks in all circumstances, for it is God's will for you in Christ Jesus." Lagi daw tayo magpasalamat sa kahit anong bagay, maliit o malaki. Kahit anong bagay, pasalamatan natin palagi. Remember, ang ating giver ay ang Diyos. So kung marunong tayo magpasalamat palagi sa Kanya, eh yung joy na ngayon nasa atin. So magbibigay siya ng magbibigay kahit beyond pa sa ating hiningi. So yun lang, keep safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless.